Hmm, tapos
Madam, sa dami ng nahawakan ko, this bulge, hindi ganyan yung galaw. Iba yung sayo.
Mhm.
O, iba talaga lakad niya eh.
Mm, talagang malaki ang pagkakaiba.
Tignan mo yung mga tumingin sa yung doktor. Ano sabi sa'yo?
Ano, sabi daw puwedeng operahin kaso 50-50. Tapos parang sinabi pa ng isang doktor hindi daw namin afford. Binibigay ng mga gamot sa'kin yung mga steroid, hindi naman namin binibili gawa ng sinabi din nila na nakakalumpo daw yun.
At saka may ininom kang gamot, namamanas, pinatigil ko.
Ang dami. Sobrang dami kong capsule na binili puro branded na gamot. 'Pag nakakainom naman ako halos parang maaano na ako sa ang dami nun 'no, 'di ba?
Tingnan mo, pati salita niya, iba.
Na namamanas ako sobra tapos minsan pa hindi ko na maintindihan parang puputok ang ulo ko basta umiinom ako ng gamot.
Yan si ako.
Kamusta lakad niya, Prime?
Para siyang may ano.
Uy, bakit naging normal lakad niyan?
Hindi po, lalo na 'pag siya'y nakakagawa ng konti, mas malala.
Ito kahit anong tsinelas. Pasok ka.
Hindi kanina normal yan eh.
Nahilot ka ba nahilot ka ba hindi? Hindi pa.
Wala pa.
Hindi nga kuya normal ang galaw.
Ah, hindi. Umuuna pala, pumuforward pala ng ganun. Sige tayo, balik tayo.
Nagpapaset sila ng lakad at nahihiya lang.
Si ate parang nagtitrip lang sa lakad eh.
Hindi ho, mas lumala ho ito sa amin. Inaayos ko pa nga ho ang lakad kong ito.
Hershey! Marvin, tawagin mo muna si Hershey. Nagtatago ako sa kanya.
Upo na lang ho ako.
Higa po. Dito po ulo, ma'am.
Ulo.
Hmm, baba.
So game, magandang hapon po sa lahat. Pakita nyo naman yung kakaibang lakad nito, parang alien. Na paano kayo, madam?
Ano po, parang bigla lang siya nangyari nagtatrabaho ako.
Ano po trabaho niyo dati?
Parang electronics po. Sa electronics ano,
Hmm.
Ma'am, pwede pong pahilaan yung
wala bigla lang ko siya naramdaman.
Hmm.
Parang nagbubuhat kasi kami doon.
Hmm.
Tapos yung mabibigat talaga.
Opo.
Tapos parang yun dun nagsisim dun na nagsimula yun.
Ano daw sakit mo? Dapat check up na to, di ba?
Lum ang findings ng doktor ay lumbar disc bulge.
Yun lang.
Mm.
Madam, harap ka nga sa akin, madam. Shi, dito ka nga sa tabi ko, Shi. Huwag kang humarap sa camera. Luhod ka lang, madam. Kaya mo?
Opo. Hmm.
Dito kasi, kailangan ko kita makita sa camera. Tagal ka ng t-shirt.
Hmm?
Tagal ka ng t-shirt. Di naman siya. Akala ko mahirap to magtanggal ng t-shirt.
Maluwang kasi 'to. <laughs> Sadyang niluangan ko ng suot ko. Pero
Sige, madam, suot mo.
Ay, mabagal.
Na- nakita mo siya tumayo.
Hindi, ngayon ko lang siya nakita eh. Nag-check kanina, hindi ko siya napansin.
Minsan, hirap ka magsuot ng damit.
Mm.
Hindi ko napansin.
Bakit?
Hindi ko din maipaliwanag.
Walang lakas yung mga kamay.
Wala.
Ang kapit na naman siya. Pero ano ba yun?
Saka 'pag nagwawalis ako sa'min, halos makuba na talaga ako, hindi ko na maintindihan.
Mm.
Sobrang sakit na ang wawalisan ko lang halos ganito lang kalaki na bahay.
Mm.
Tapos ang pawis ko talagang tulong-tulo na.
Tignan mo daddy yung galaw niya, di ba?
Kaya nga eh.
Itong gan'to nangangatal, ganyan.
Anong sabi ng ospital? Disbulge lang?
Mm, tapos
Madam, sa dami ng nahawakan ko, disbulge, hindi ganyan yung galaw. Iba yung sayo. Tayo ka nga ulit, madam, patingin po ako ng lakad niya. Tamo kung paano siya tumayo, ah.
Ay, hindi nakuha yung ano niya pagka
Tamo, oh, tigas, tas biglang...
Hindi.
Madam, lakad ka ulit, madam.
Hindi naman siya na-stroke.
Oh?
Kailan pa po siya ganyan?
Isa pa doon, daddy.
Isa pa nga, madam.
Ano na, three years and a half na.
Face niya.
Mhm.
Oh, iba talaga lakad niya eh.
Mm.
Hmm.
Talagang malaki ang pagkakaiba.
Ba't ka natanggal tayo dahil sa ganyan?
Kasi hindi na ako nakakapasok, tapos 'pag papasok naman ako malimit nasa clinic na lang din ako.
Kaha kahawig.
Tiga pare.
Tignan mo yung mga tumingin sa yung doktor. Ano sabi sa'yo?
Ano, sabi daw puwedeng operahin kaso 50-50. Tapos parang sinabi pa ng isang doktor hindi daw namin afford.
Sinabihan ka?
Mm, hindi niyo ma'am afford yung ano.
Sinabihan ka, doktor yan?
Karang.
Pero kilalang ospital yan.
Hmm, dun sa Lipa.
Private nga yun eh.
Private yun.
Sinabihan ka, hindi daw afford. Eh di wag ka na lang gumaling, parang ganon.
Hmm, binibigay ng mga gamot sa'kin yung mga steroid, hindi naman namin binibili gawa ng sinabi din nila na nakakalumpo daw yun.
At saka may ininom kang gamot, namamanas.
Ang dami.
Pinatigil ko.
Sobrang dami kong capsule na binili puro branded na gamot. 'Pag nakakainom naman ako halos parang maaano na ako sa ang dami nun 'no, 'di ba?
Tingnan mo, pati salita niya, iba.
Mm.
Namamanas ako sobra, tapos minsan pa hindi ko na maintindihan parang puputok ang ulo ko basta umiinom ako ng gamot. Tinigil ko na ng walang consult sa doktor.
Sige, madam, dapat. Hindi to pinapiti, no? Hindi.
Nag hin ano sabi nila hindi daw advisable yun, pero ako para sa'kin siyempre gusto kong gumaling baka makukuha ng PT.
Eh, di pinalakad na ba siya sa labas?
Oh, ganyan talaga lakad niya.
Pinalakad na siya?
Mm, pinalakad.
Wait.
Nakukuba.
Kumukuba, no?
Mm, mm.
Mm. Sabi niya eh.
Uba.
Gusto ko na.
Halos dalawang taon ko rin kayong sinubaybayan sa FB tapos lahat ng ano nyo, parang parang konektado sa aking ano kondisyon.
Si. Wait ako dyan.
Ayun, tam- tapos may nakikita pa akong taga ibang bansa na ano, parang gustong gusto ko talaga makapunta dito. Tapos nung magka-chance nga kami pumunta ng Bulacan, sabi ko ito na, sabi ko noon, sabi ko pipilitin ko nang pumunta dito.
Game, ganito gawin natin. Pagtapos to mahilot, hindi to makukuha ng isang session, matitigas na eh. Kaya ka namin pagalingin pero hindi isang session ha. Testingin natin.
Saan?
Sige, game. Si Sir, anong trabaho ng kasama mo?
Sa construction ngayon, pero nag-a-abroad din.
Ano siya tol?
Ah, sa abroad naman. Tara, game.
Ito.
O, cut muna natin. Tatagal namin ang damit, tapos patatapay natin. Ulit.
Tuwid mo ang tayo mo ha.
Hindi po kasi ako kasali sa kasama o yung team ko sa kahit na anong medical practitioners or yung grupo namin eh walang training sa kahit na anong medical. Pero sa dami ng nahawakan ko, bahala na kayo ha. I, i ano ko lang dun sa medyo malapit. Yung lakad dito kaparehas talaga ng mga ano eh. Ng mga Parkinson na nabanata namin dito. So, pero hindi ako sure ah. Wala naman akong alam dun eh. Bahala siya dyan. Tirahin na lang natin. Ang lamig ng mga kamay. Laging malamig kamay niya.
Mm.
Iiwan.
Kahit sobrang init.
Ha?
Kahit sobrang init.
Malamig lagi.
Kahit nasa labas ka ate.
Iiwanan ka ng asawa mo niyan. Lahat ng lalaki gusto mainit. Di ba? Di ba, Pogi? Ah, di ba?
Bakit?
Ah. Game.
Yung 13 minutes workout.
Lumalapat eh, nung tumaba siya, tumaba kasi siya eh.
Ito lang inaano ko tubig.
Sige, Nay. Kami bahala.
Ay.
Marami na kami napagaling na ganito.
Sana nga po.
Matrabaho talaga to, itong mga gantong sakit. Marami kasing inaayos.
Yung dila niya, ngayon lang rin po parang bumigat. Parang ang bigat ng dila niya pag nagsasalita siya.
Tama pag nagsasalita, parang bitin. Parang, parang, parang nangungongo.
Pautal-utal, no?
Mm.
Oo.
Parang ang big, bumibigat yung dila niya.
Shi, batakin mo muna ng ganun. Ba, pa, tingnan natin kung may magbabaklasan.
Tutunog to. Eto.
Mhm.
Tunog lata. Tunog lata, tiya.
Chaton na.
Oh, malaki yan, malaki yan.
Dami kong bibilin pa eh.
Hindi na ko pwede.
Mag-vlog ka na lang kaya, ipangalan mo Ninong Paul.
Pataasan mo na kagad yung bahay mo.
Siya.
Pataasan mo na kagad.
Oo.
Si, ay Paul.
Yung bahay.
Tapatan mo si Ninong Ry.
Pataasan.
Ninong Paul.
Shoutout kay Ninong.
Pern, Pern, ano yung papangalan mo kay John Paul? Nino, Ninong Paul, ang luto ng Diyos.
Ninong Paul. Eh!
Di ba?
Mahilig ka dun eh.
Overcook.
Mahilig yan dun. Sa mga ano. Stay, Ninong Paul, dito ka. Try mo ulit. Isa pa. Ang gigigil ako sa'yo ah.
May napansin agad ako dito.
Hmm.
Aray!
Boy, di ba nung binook ko to may ano to sa likod?
Ano?
Yung pina, pina, pinawaan ko kanina. Wala no.
May bukol?
Hmm, dalawa.
Wow, mga bunso.
Nung kinausap ko siya.
Kanina?
Oo, di ba madam?
Saan nakapwesto?
Dito sa baba.
Ay, wala na. Naipasok na kanina.
Sabi ko pa nga, friend, kahit di ka manghilot, may kita mo ito. Grabe boy, angat na angat.
Ano, lubog, lubog na oh.
Okay, hatak dito.
Paul, gusto mo spaghetti?
Hatak! Tong tatlo.
Kuha ka.
Sama niyo na nga to. Simula dito pag ganun.
Ako na lang.
Hatak.
Ha?
Kuha ka.
Uy!
Putang ina, pasok.
Wala, magaling na yan. Normal kaya yun? Kuha, kuha lang ako ah.
Mabigat na eh.
Go mo, sir.
So, uunahan ko na kayo ha. May tira to. Malala kasi sakit niya eh. Buti kung normal na ano lang to, normal na lumbar problem. So, yung mga nandito sa ilalim, na isa ulit na yan, is, is, inisa-isa na yan.
Shit.
So, may mga natira nandito sa may gitna, yung sobrang tigas. Sa mga empleyado po out there, ito po yung sasabihin ko sa inyo, huwag kayo masyadong masipag, hindi po kayo tagapagmana ng kumpanya. <laughs> Ito mo to, feeling niya, siya yung magbamana ng kumpanya, tamo nagkasakit. <laughs> Matigas, hindi pa pwedeng galawin yung iba. Pero sure ako na magbabago na lakad nito. May sabit na ba to, Shit? May sabit na to?
Konti lang.
Para ito yung mabigat niya, oh. Hmm, Kanan.
Alin?
Kasi na.
Ito.
Yan ang kaliwa.
Oo, ayun na yung mabigat.
Dito daw. Sana?
Aray ko.
Niloko mo ako ha.
Tayo.
Isa.
Ala. Ang ginawa, ano ginawa mo?
May sabit ka kanina. Paul! Pag ano na, huwag niyo na itong pakialaman, ito lang.
Ako.
So, hmm?
Ako.
Pag ganun din. So, bago ko to ipakala, ah, paalala lang po sa lahat ng advance payment, ang checking and booking libre po yun ang bayad pagtapos mahilot. Ah, dyan muna kayo. Oh, cut!
Saan yung mabigat?
Ay ano, Fern. Ikaw na bahala. Ah.
Gayak nga ho kami sa Antipolo pa pupunta. Sabi nga niya nandun daw kayo sa Antipolo.
Ate, dito ka na harap.
Lagi nga lang magsabag ng asawa ko sa inyo.
Oy, sa mga pupunta sa amin ha, wala na po ako sa Antipolo, nasa San Jose del Monte, Bulacan na po ako.
Kahapon may pumunta dun eh. Kala ko yun yung dalawa kanina
Wala tayong mga
Suga dito, madam.
na taga Quezon.
Madam, suga dito.
May nag-text dun.
Sa wag dun sa dati naming lugar, marami nang haharang dun, tuturo ko sa iba. Wag dun.
Dito, dito, wala.
Ko kanina.
Wala ka. Ang dami pang gagawin sa kanya. As in, marami pa. Hindi lang talaga kayang ubusin ng isang session. Kasi matagal na eh. Buti sana kung kahapon lang to nangyari o kaya isang linggo lang. Kuha to. Ilang taon na? 3 years? 3 years, no? Baka nga hindi lang 3 years to eh. Baka 3 years lang lumala. Baka meron na siya sa loob. Kasi itong mga to, hindi to, to matitigas na to pinapahawa ko sa'yo kanina. Hindi yan titigas kung 3 years lang. So paano? Ah, uh, uunahan ko na kayo. May mga tira pa to. Malamig din ba ang paa niya? Malamig din paa niya lagi?
Oo.
Hindi. Hindi nga eh. Oo, ako mo.
Hindi.
Dito, ito mo. Nagsisimula ng uminit oh.
Mm.
Hmm. Kanina pagkapa ko, nandito yung lamig eh. Oh. Patayin muna natin. Pagpahingahin muna namin ha. Tapos pakita namin sa inyo kung ano yung mangyayari sa lakad nito. So paano? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo maya-maya. Papahingin natin, tingnan natin kung gano'n pa rin yung lakad.
Ulit, tapos harap ka dito.
Saan pa?
Patagilid siya.
Dito po. Masuot mo yung t-shirt.
Harap ka kay Churchy te.
Suot ka, suot ng t-shirt.
Hala. Basta ba dumalap ate?
Mas okey.
Hmm, mabilis.
Yabang suotin mo.
Mas bumalik.
Bumilis na. Lakad na siya.
Tayo muna.
Oo.
Pagkayuyuko ko ate ha.
Pinahubad mo din siya?
Tayo ka muna mag 10 minutes.
Di pinahubad mo?
Tayo ka muna, ma'am, ha? Dito lang po.
Dito lang daw po.
Ah.
Suot, tapos pahubad ulit.
Tayo ka muna 10 minutes.
Kailangan.
Sarap ng humawak para pag ang...
Yung ano, yung kape, mama, di ka tanda niyo, lagi
Shi, shi!
Walang lakas.
matutumba.
Okay na yung grip niya ni ate.
Walang kalakas-lakas.
Kala niyo nagdadahilan lang ako eh.
Sabi shi.
Sabi ko, ba't ka
Laging matatapon ng kape.
Oh, kape eh. Shi.
Urong siya, lumaon.
Ito na yung pinakamaano.
Okay na yan. Okay na yan.
Madam, harap ka sa akin, madam. Ah. Alam mo, number sa loob eh. Harap ka sa akin, harap ka sa akin.
Ate, relax lang. Ito, mo lang ang
Ulit, ulit, ulit.
Huwag mong itigas kasi yung leg mo na.
tumba dito.
O, tingin ka sa akin.
Basta ano mo lang.
Aw.
Saan yung kaninang grip niya na mahina? Kanan? Doon banda eh.
Parehas eh.
Grip. Sige, diin. Ayan na.
Grip mo nga ako. Oo.
Yung isa dito. Grip mo dito. Teka lang, ako muna. Sige, grip.
Malakas na to.
Yung isa. Sige, diin. Palakas na. Pawala na rin yung lamig. Hawakan mo. O, mamaya, pwede mo na subukan yan.
Yung ginawa niyo sa akin, hindi pa pwede eh.
Mamaya. Hmm? Ha? Hindi pa pwede? Pwede na yan. Ito na po, kung mapapansin nyo kanina, medyo nangongongo siya magsalita. So, eto na po, tingnan nyo ha. Ate, anong pangalan ng nanay mo?
Aurelia.
Ilan kayo magkakapatid?
Lima.
Pwede po pabanggit ng mga pangalan ng...
Richard, Mark Anthony, Catherine at Jubel.
Hmm. Asa nangongongo yun?
Ba't kaya ako sino Mark Anthony?
Pati, pasikat ka.
Sikat ka.
Kapangalan niyo pala ang kapatid ko, no? Pogi din yun.
Di po ah.
Hey.
Ta- Pogi din po. Ano po pangalan ng kapatid niyo?
Rodney.
Anthony?
Mark Anthony.
Pogi din.
Hmm, pogi. Siyempre, kapatid ko.
Ato kayo! Sa totoo lang po, hindi ko talaga alam kung anong tawag sa sakit na to. Pero, hindi kasi tayo pwedeng maglagay ng title dun eh. Pero malapit talaga siya dun sa mga Parkinson na nahawakan ko. Shout out po sa lahat ng may Parkinson na gumaling sa kamay ko. Yung iba dyan, napagaling ko, hindi ko pa alam na Parkinson na pala. Kasi natuto lang ako sa mga pangalan ng sakit. Doon na lang sa may mga dala ng full, may full diagnose.
Ano po yun, Parkinson?
Kaya mo na.
Sir, tinatanong lang.
Ano siya eh? Hindi ko din kasi, hindi ko din kasi alam kung paano siya nangyayari.
Para naintindihan ko naman yung aking kondisyon. Ano yun malapit sa stroke?
Basta, pag medical ang nag-usap, galing daw yun sa utak.
Parang palak palakas.
Tapos uncurable siya.
Ay, yun ko.
Oo. <coughs> Uncurable siya worldwide. Kamusta yung paghubad dito?
Mabilis na. You want hilot?
So, pagpapahingahin muna namin, dyan muna kayo. Ayan na. Lapit na. Ta, ganun, ganun, ganun.
Normal na yung ano niya.
Ta, iinit na yan, ta. Hindi nga, ganun, ganun mga tao. Iinit na yan. Uy, init na. <laughs> So, dyan muna kayo. God bless po. Cut. So, bago ko ito palakarin si ate, papakilala ko muna sa inyo si nanay kanina kuba to eh. Ganito maglakad kanina eh.
Mm-mm.
Yun oh.
Nya, ganyan ako sadya maglakad.
Ilang buwan ka na na gano'n na maglakad?
Matagal na, taon na.
Taon na. Taon na ho ang ganyan.
Nung kasing ano, nagbo-boneless ako ng bangus, ano, manhid 'to, lahat yan manhid.
Okay, so una ako na kayo. Hindi po ako tumatanggap ng senior. Si nanay, hindi ko po to hinil. Ah, hinilot ko po, pero mga mild-mild lang. Hindi po kasi lahat ng senior ganito kakuna. Tingnan nyo naman yung kamay. Oh? Tutok mo pa yun.
60, 60, 62 si nanay pero kaya nitong manuntok ng kalabaw. Kita ba?
Ala.
Mm.
Oh, kita. Daliri pa lang oh.
Braso, pakita mo yung braso.
60 laang.
Hmm. Kuba to, kuba. Kanina. Tingnan nyo ah. Nanay, tayo ka, nay.
Kuba nga akong lumakad, si kumare.
Oh.
Oo.
Harap ka sa akin, nay.
Tingnan mo, ngayon ay hindi.
Oo nga, ala, ang bilis.
Ang bilis ng kanya.
Hmm, hindi talaga, nay. Sige, nay, upo ka dyan, nay. Pero si nanay kasi, hindi naman natin binidyoan. Sinama ko lang.
Oo.
Ito, dito talaga tayo. Ah, Marvin, samahan niyo to sa 7-Eleven isa. Ah, pag naglalakad daw po siya ng malayo, nagiging ganito daw po yan, oh.
Mm.
Nagiging ganun. Basta nagiging crab. Ah, ngayon ang gagawin natin, palalakad natin sa may 7-Eleven, tapos pababalikin natin. Tingnan natin kung pag lumayo, yuyuko pa rin. Ah, sino sasama?
Tara, samahan niyo ko.
Nakasama
Guys.
Paul!
Lakad.
Kami na.
Tara.
Tara, Pern.
Lakad nyo to, 7-Eleven.
Mamaya.
Hindi na muna.
Kami na ni Pern para makapagpalipat dito.
Eh.
One, may sili ka pa dyan, Tay?
Wala akong tsinelas.
Wala na, normal na yung lakad.
Hindi na ako kuba pag ano.
Yung normal na ang lakad mo. Um,
Mm.
Ang lamig.
Boy, flashlightan mo kayo daan.
Basta ganyan eh.
Kamusta?
Apo.
Sumakit dito sa ano niya.
Saan? Masakit na masakit.
Hindi, yung parang may kata malamig.
Lakad.
Parang nakakata lang sa lamig.
Ibang-iba ng lakad to, friend.
Mm. Oo. Kaya lang medyo hindi pa nagsiswing yung mm.
Yung kamay. Teka lang.
Game.
Game. So, nakita niyo yung lakad? So, first session pa lang po yun, ha? So, first session pa lang po yun. So, napagkasunduan po, na itanong na po namin kay ate kung ipopost na namin o hindi pa. Sila po mismo mag-asawa yung nagsabi ng pwede na daw, pwede na daw kasi first session pa lang, ang laki na ng improvement.
Okay lang.
So, pag may ganun kayong case, ano bang case to?
Hindi ko alam.
Ah. Basta yun, kung mapapansin niyo yung lakad niyo, nagiging ganun, no?
Na
Nasa saludsod daw sabi ni Mami.
Nagiging ganun. Nasasalubsob.
mm.
Pag, na, pag, napa, pag napapalayo yung lakad.
Yun ang title niya. Nasa saludsod.
Da- dapat pala kanina pinalakad natin to, friend, eh, no?
Kaso hindi eh.
Hindi kasi nung sa booking kasi no, parang normal siya eh.
Pero siya normal kanina eh.
Nung kinausap ko pa siya, ang dami ko pang inanap sa, inangat ko pa yung damit niya sa likod eh.
Mm. So paano? Basta mukha siyang Parkinson. Pag may ganun kayong case, punta lang kayo dito. Uy, uulitin ko ha, hindi kami maglalagay ng title kasi hindi naman kami doktor para magsabi ng sakit. Kamukha lang ng Parkinson. So, okay na yan?
Aha.
Okay, okay. Ha? Okay, okay. Ha? Pinsan ko talaga yan. Kasabot ba? Pag mag may ganun kayong case, punta kayo dito, ayusin natin. Kayang-kaya ng team ko yun, ha? So, God bless po. Kita-kita tayo sa second session. Ang backup video nito, pag magaling na magaling na, ah, uh, papakita lang namin yung first session. Saka no advance payment ang checking and booking libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot.